Yun, nagsitubuan na naman yung ano, yung mga dating namatay na gabi. Ito, kanto eh. Imported na gabi yan. Napaka laki ng laman yan. Yan mga yan. Nagsitubuan na naman ah. Kasi umulan ng umulan. Tapos ito yung tanim kong bagong ano, para pagulong, sigarilyas. Binigyan ko ng kagingking para pag gapangan nila. Kamuting kahoy, papaya. Yan. Yung papaya, lumaki na. Malaki na rin yung papaya. Malapit na yan mamunga. Papaya kong yan. Parang ano ah, nag-iiba yung dahon ah. Grabe kasi yung ano, yung tawag to, ulan dito. Sobra. Yun lang guys.